Hello mga boss, maayong gabi sa inyong tanan. Kumusta? Nakadaog ba mo sa 702, mga boss? Resulta karong 9 PM draw. Ato ni advance pabonus, mga boss ha, i-advance nato ni gahapon ang 702. Pabonus ni naton, mga boss ha. Naka-recap ba mo balik, mga boss, ato ang kuan, mga guide? Ingon ko sa inyo ganina na recapan ninyo balik ato ang mga guide nag-upload, labi na ato ang pabonus, ato ang regalo. Kung naka-recap mo balik, mga boss, congratulations na ni, congratulations kung naka-pick mo aning 702, mga boss. Og sa 746 na akong giingon sa inyo ganina, mga boss, na basin mag-get sa atong guide pattern. Congratulations pud sa inyo, mga boss, kung naka-pick mo ana. No? Unya ang atuang 74 na last to pasok pud, no, karong adlaw. So mo na mga boss ato ang kuan, no, mga guide karong adlaw. Congratulations na lang, mga boss, kung naka-pick mo og eksakto o kung naka-recap mo, naka-review mo balik na always magigkuha gulis magig ko nagaingon sa inyo na balikin yung lantaw ang atong mga advance na ipanghatag, mga boss. Okay, karon, mga boss, maghatag gihapon ta og panibag-ong advance regalo, pa-bonus, special combi, and then partial at pachamba. So para ni ugma puhon og mga boss ha, all draws ni para ugma sa August 23, 2024. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay pohon, sabayin ninyo, mga boss ha, og para ugma ay inyo kumpiyansahi. Ang atong gipanghatag, mga boss, karong adlaw, mga boss, kung ganahan mo balikin ninyo ugma pohon, mga boss, basin na dili lang natong gipahabol karong adlaw kay hat na sa ako ang mga guide, mga boss. So, pero wa siya kalusot karon, basin na dili lang na siya. Kung ganahan mo, balikin ninyo ugma pohon kung mga ganahan mo. Okay? So maghatag na ta, mga boss, no, kay gabi na. Congratulations na lang, mga boss ha, kung nakapick mo sa tuang mga kombinasyon karong adlaw, no? So kaluy-an wag gyapon ta masero karong adlaw, no? Bisag kahit papaano meron pa ring sumakay sa mga kombinasyon natin. Kung nakapick mo, mga boss, congrats, congrats na lang sa inyo, mga boss, no? Kung nakapick mo eksakto. Kung wala, bawi lang po pohon, daghan pa magkuan. Daghan pang draw, mga boss. Makachamba ra lagi mo gihapon, makatumong ra gihapon, mga boss. Basta salig lang gyud mo, mga boss, at salig lang gyud mo sa atong mga kombinasyon, no, o mga regalo na ipanghatag. Okay?
Kanang kuan ba, kanang syempre basta kanang duol sa inyong dughan kanang mga boss, mga number makita og number bitaw na duol sa inyong dughan. I-maintain na ninyo mga boss ay inyo biyahe kay the best gid yan kaya mag-maintain mga boss. Ako karon panalagsan lang kung patad karon mga boss kay medyo low budget karon adlaw. <laughs> Okay mga boss, atong pahabol ha, atong pahabol, atong regalo. Kini atong regalo mga boss kay atong regalo para ugma po mga boss ha, all draws niya. Ato ang regalo. Mga ganahan mo sabay ha, sabay lang ni mga boss. And then mga boss pala, bigyan naman ako like mga boss sa ating video no. Please paki-like naman sa atong mga video o pa-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG sa mga wala pa ka-subscribe no. Paki-subscribe naman mga boss sa mga hindi pa po naka-subscribe sa ating YouTube channel. Pero doon sa mga naka-subscribe na and then sa always na nagalantaw sa atong mga video na ina-upload sa araw-araw at sa mga nag-aabang sa ating mga kombinasyon, kahit mga pachamba lang din ito, ay maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Okay? Thank you, thank you po talaga. Ito mga boss ang ating advance regalo po na all draws ni mga boss ha, ay mong kumpiyansa. Ato ni shadow mga boss, ang shadow niya ani kay 260. 260 ang iyang shadow ani mga boss. Respetarin ninyo mga boss ha, ugma pohon. Okay? Muna mga boss. Okay mga boss, target to grumble mo ani pag mga ang sindikato ani mga boss kay kani oh, 495. 495 ang sindikato ani mga boss ha. Respetarin na yung sindikato mga boss, kung ganahan mo. Okay, delikado ng sindikato niya mga boss. Masig sindikato na itong regalo ugma. Respetarin niyo ang 495 mga boss ha. Okay, ang ato ang kuan mga boss is special combi. Muna ato special combi no. 382. 382 mga boss ang atong special combi no. Muna to ang special combination mga boss ha. Isindikit na to atong special combination mga boss. 8 3 5. Okay, muna ang sindikato niya mga boss ha. Basig sindikato ni Lolo. Hindi ta kumpiyansa. May nang natay depensa. Okay mga boss, muna tong special combination para ugma puhon. Screenshot niyo mga boss. Sabay lang po sa mga ganahan mga boss ha. Sabay. Then next natin ay itong partial. Ay pabonus na tayo mga boss. Okay, atong pabonus. Kumuna ta sa atong regalo no. Ayusin natin eh. Atong pabonus ugma puhon. Congratulations mga boss ha, kung nakapick mo sa atong mga kombinasyon karong adlaw. 582 atong pabonus mga boss. 582 ang atong pabonus mga boss ha. Muna atong pabonus para ugma po ng mga boss. Ang iyang shadow ni mga boss sa atong pabonus kay mo ni ha 037 MC na siya mga boss. Respetari lang ninyo ha. Okay mga boss, screenshot.
All draws ni mga boss ha. All draws ni ato ang atong advance karon ha. Ay mo kumpiyansa ni mga boss kay hot ni siya. Kining 852 mga boss, basin mo sunod ni sa 720. Ay mo kumpiyansa mga boss ha. Okay? Ang next natin mga boss ay atoan ng partial. Partial combi na nato mga boss, no. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang mo ani mga boss atong kuan. Okay, mo itong partial combi mga boss. Partial nato, partial ito na ning butag si. Kasya pa. Abot pa. Okay mga boss, partial combi nato ni para ugma pohon. Atong partial combi mga boss kay 5. Pagdala mo 5 ugma pohon mga boss ha, ay mo kalimot kay wala kalusot ang 5 karon, nagsigog gukod sa 5 aron wala kalusot. Basin ugma ni tagak mga boss ang 5. Ay mo kumpiyansa ha, 5 mga boss. Basin tagak na ugma ang 5. Pagdala mo 5 ugma pohon mga boss, all draws ha. Kay wa kalusot karon, sigog gukod sa 5. Muna atong partial combi mga boss para ugma pohon ha. Screenshot niyo mga boss. Sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. Sabay lang niyo itong mga kombinasyon, all draws ni mga boss ha. Ay mo kumpiyansa sa atong mga gi-advance karon kay mga delikado ni mga boss. Okay, pachamba na ta mga boss sa atong pachamba. Ha, wala ni sure yun mga boss ha, kay pachamba. Ang gitawag nato pachamba. Pachamba. Okay? Pero delikado ni mga boss atong pachamba. Pachamba ni pero delikado ha. Ay huwag kumpiyansa ni mga boss. Ako na pong gibalik ni. 8 6 2. Okay mga boss, muna ato ang pachamba pohon para ugma. Respeta rin yung mga boss, all draws ang atong pachamba. Delikado ni mga boss sa atong pachamba. Ay mo kumpiyansa. Okay mga boss, screenshot ninyo. And then ako i-explain sa inyo mga boss kare basin niya mag-eskalera og mapuhon no. Basin lang ba? Basin mag-iska. Muni mga boss oh, guide 2 5 4 6 5 8 7 0 9. Kini mga boss ang 859 ni gawas na ni ha. Human na ni gawas mga boss. Check na na siya. Kari ni gawas karon. So ang eskalera mga boss, basin niya mag-eskalera og mapuhon 4 6 5 465 versus 910 ha. 910 ang shadow na mga boss. O ganahan mo boss, respetarin niyo na eskalera 465. Okay, ugma puhon. Naa diri to ang 258 mga boss oh. Delikado. Okay?
Okay mga boss, mao ra na to ang guide karong adlaw. Og daghang salamat sa inyo mga boss ha, sa inyong patuloy na suporta sa atuang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay. Good night mga boss, out na ko. Abangin po ninyo og mga atuang mga hot kombinasyon mga boss ha. Kay natay hot kombinasyon ugma pohon. Abangin ninyo. Okay mga boss, good luck o God bless sa inyong tanan. Good night mga boss. Maraming salamat po sa inyo.